Hello mga kamartilyo, dito tayo ngayon sa pwesto ni Papa Lee. Kasi bumili tayo ng relo. Kaya dito, napakarami ng relo dito. Napakita ko sa inyo yung mga relo yan. Yung tindahan nila yun.
Live.
Yun, yung mga stock nila dahil bila. Dahil relo dito, mura lang. Kaya kung sino yung gustong bumili, dito marami. Ito yung mga kasama kong si Roger Liman, si Kuya
Ay, Roger. Kuya Vic
Welcome to my channel.
Vic TV, tsaka ito si Bicolano Uragon.
TV.
Ha?
Wala, okay lang yan.
Hindi. Hindi.
Ay, sabihin natin anong oras.
YouTube to. Hindi. Bakit sinabi ko ba ngayon?
Very good, very good. Pilit naman yun eh.
Saka, oh.
<laughs> Babalik pa kami nito pala.
Oh, bakit ano yun?
Hindi nakasama yung ano.
Ito, may mga sapatos din sila, oh. Yan.
Meron nga eh.
Maliliit lang. Oh, pero meron siguro sila mga...
Ano to kasi ano yung mga kwento pa. Hindi mainit.
Ayan, dito tayo ngayon sa counter na nagbabayad na si ano. Nagbayad na kami ng binili namin na relo. Dito si Madam, oh, sila ang nag-asikaso dito ng ano.
Ito bro, maganda rin ito bro.
Tinignan ko na, 3.6 ba yan?
Oo, oh, may discount pa yan bro.
Pwede isisid sa tubig yun?
Ah, hindi.
Hindi. Dito yung mga ano nila, oh, mga staff nila, mga gwapo.
Ay, hello po. <laughs>
Lalo na si Madam. Oh, yan, oh. Ayan. Kaya punta kayo dito sa store ni Papa Lee.
Shop ni Papa Lee.
Daming relo, oh.
Ano nyo lang yung ano, sa Google Map, Papa Lee.
Marami silang ano.
Hindi na ako nandaan.
Ito na yung binili namin, oh. Dalawang relo. Mura lang. Pwede na pangregalo sa mga girlfriend nyo.
Maraming girlfriend.
Oo, kung sino yung gusto magkaroon ng girlfriend, pwede na ito paregalo. O, di ba? <laughs> Tayo na, go!
Wala tayo?
Go na tayo.
Ay, ano pa naman? Mga
Thank you, ma'am. Bye-bye.
Balikan mo na lang yung ano.
Uwi na kami kasi nakabili na kami pang regalo doon sa aming mga girlfriend. Oo. Oo. <laughs> Nakabili na pang regalo sa girlfriend. <laughs> So, uwi na kami.
Boss, thank you po.
<laughs> Ay. Ah, sir. Dito.
Okay lang ba i-upload to?
Okay, sir. Oo.
Eh, mga vlogger to sir eh.
Naka-vlogger.
Mga nagpa-vlog po kami.
Puro vlogger. Ay, ganun ba?
Martilyo Lagare, sir. Nandito si Papa Lee. Dito kami ngayon. Sa, gusto niyo relo? Dami dito kay Papa Lee. <laughs> Ah, sir.
Pre.
Bye-bye! Maraming maraming salamat sa patuloy niyong suporta sa aking channel, Martilyo Lagare. Thank you very much sa inyong lahat.